Ohayo gozaimasu guys. So ayan. Trabaho na naman tayo guys. Daisan. Trabaho tayo. Napasok tayo ng boss natin eh. Good morning guys. So let's go. Samahan niyo ako magbike. <laughs> Ayan, magbabike ako. Oh. Ganito ang service dito sa Japan. Simple lang. Yeah. Yan. Saturday work. Nakaya kasi hindi pumasok eh. Siyempre, andito tayo para sa trabaho, no? Kaya pasok tayo kasi para hindi naman magtampo yung amo natin. So, ayan guys. Magandang umaga sa inyo guys. Sa lahat ng mga kabakal natin dyan. Magandang umaga sa inyo. So, ano, malinis guys yung daanan <laughs> guys. Halos ako lang ang nandito guys, oh. Walang sasakyan. Walang tao. Kasi kami lang yung may pasok ng mga welder. So ayun guys. Medyo malamig pa. So masarap magbike. Masarap na magbike. Ayan. Wala kasi akong handle guys. Kaya ito, hawak ko lang. Hawak ko lang yung ano, cellphone ko. Ang hirap. Ang hirap pala <laughs> pag walang handle. Kaya bibili nga ako ng ano, ng tripod para ano, may hawakan din ako. <clears throat> So andyan. So ayun mga kabakal. Ingat na lang tayo na palagi sa ating trabaho. So and God bless and mabuhay mga kabakal. Bagong Pilipinas, bagong mukha. Really? Ano nangyayari sa Pilipinas ngayon? Oh. Tatay Digong, huwag kang mag-alala. 100% ang support ako sa'yo. Mabuhay ka at sa iyong family sana. Full support sa lahat. At sa kay ano, Inday Sara, 100% support from Japan. So ayun guys, maraming maraming salamat sa ating Pangulo na naging daan para maging matahimik at mapayapa ang dating Pilipinas. Ngayon, di ko na alam kung payapa pa ba o bumalik na naman sa dating sitwasyon. So yun guys, maraming maraming salamat sa inyo guys and God bless you. Linis guys. Ay, may mga bike pa rin. Pasok tayo guys. Ayan. Linis oh. <laughs> Ang linis ng panahon, ang linis ng parking. So ayan guys, God bless.
Hello guys. So ayun. Nandito na tayo guys sa car ship. <laughs> So sulong-sulong ngayon ng car ship sa size. Kasi hindi pumasok yung isa. So may pasok ngayon is mga welder lang. So guys, mga kabakal. Ayun, dito tayo sa size. Yung mga tinitira ko. Yung rero. Rero kung tawagin nila dito. Ayan. Matagal din tirahin yan guys. Akala nyo lang. Dulot pag malaki ang gap, mahirap. Mahirap tirahin. Tulad dito, malaki ang gap. Ayan. Malalaki ang gap yan guys. Ito yung machine na ginagamit ko. Ayan. CO2. CO2 yan guys. So, ganun talaga. Wala tayong ipon kaya pasok lang pasok lang. <laughs> Geng, geng! <laughs>